What's up mga Cubs? So meron po pala tayong bagong vlogs po ngayon. So itong vlog mo natin ngayon ay gaming muna naman po tayo. So ngayon, okay, gaming po tayo ngayon. At saka ito po pala yung dalawang dalawang gaming handheld console na ito ay mga retro po pala ito. So ano pala, ano, ano pala? <clears throat> Excuse me, okay. Um, yung mga retro handheld console ay nauuso na po ngayon. So ito mga bootleg lang ito. So uh, bootleg, it means yung uh, ano, uh, hindi siya talaga siya original, pero meron pa rin siyang uh, fifty percent na originality kasi mer-, kasi marami din siyang mga marami din siyang mga games. Okay, so I think mga four hundred in one, mga six hundred in one or ano pa man dyan, diba? So ano, uh, hindi, hindi po siya katulad ng Anbernic, Miyoo at saka iba pang mga iba pang mga original po ng mga retro handheld. So ngayon po ay uh, ito ipapakita ko po sa inyo yung dal ipapakita ko po sa inyo itong dalawa. So ito po pala itong dalawang retro handheld, retro handheld console na ito para siyang Game Boy. So hindi lang hindi lang siya flip kasi yung original na Game Boy Advance, uh, it, yung palang original na Game Boy, ito yung, yung po yung nag-flip, okay, yung open up, open and close. So pero wala po akong ganun, wala po akong Game Boy Advance S P. Ito lang pala. So I think okay na rin ito at matala, talagang talagang maganda din pala siya lala, laruin. Okay, at ito naman, uh, uh, sa kaibigan ko lang ito, pinahiram niya sa akin kasi uh, nabanggit kasi niya na nabanggit kasi niya na gumawa ka rin ng mga gumawa ka rin ng mga retro handheld console kasi meron marami na marami na kasi ngayon ang, ang naglalaro ng mga handheld console at saka meron din naghahanap na mas mura. So mura lang din naman ito eh. So uh, ito dalawang ito, meron tong link sa Shopee. So <laughs> ipapakita ko uh, ano uh, ilalagay ko rin doon sa description box below para makita po ninyo yung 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 mga yung mga specs po nito. So ano, without further ado po, magsisimula na po tayo at lilipat na po pala tayo sa lilipat na po tayo sa table mode na camera angle setup. Okay. So nandito na po pala tayo. So ito, mag magsisimula po tayo dito, okay. Magsisimula po tayo dito. So ito po pala ay S U P. So wala wala naman talagang uh, wala naman talagang brand. So ganito lang talaga ang makikita nyo. Ma, na, ganito talaga ang mga makikita nyo doon sa Shopee talaga. So ayun siya. Uh, meron siyang D-pad dito. Meron siyang D-pad. Maganda din naman siya yung D-pad niya.
Maganda siyang D-pad at saka yung mga, yung mga buttons niya ay okay naman din siya. So katulad talaga siya, katulad talaga siya ng original ng Game Boy Advance S P talaga. Meron siyang select at start at saka yung ano dito. So meron siyang button din dito. So ngayon ay dito meron siyang speaker, meron siyang speaker at dito wala, plain lang siya. Ito yung volume pala niya dito. Meron siyang volume dito. Pagkatapos meron pala siyang remo-, removable battery dito. Yung battery po ng cellphone, B L five C po yan. So yan po, battery po na yan ng <laughs> no, uh, battery po yan ng ano, uh, tawag doon, uh, Cherry Mobile <laughs> sa cellphone. Okay, B L five C, yun po yan, yung battery pala niya, removable battery. So dito naman ay meron itong power on and off. Uh, at saka D C, uh, yung charging port niya, at saka T V connector. So meron akong, meron ako doong, uh, two point five na connector. Meron po akong two point five na two point five millimeter na auxiliary na f-, from here to T V. So gumagana po pala siya, kumukonect po siya sa T V. Kaso wala po siyang, uh, external controller. So ngayon naman po ay i-on po natin to. Okay, i-on po natin to. So nakikita niyo naman, meron siyang dalawa. So okay. Meron po siyang dalawang options po dito. Meron Chinese, meron English. So dito po pala tayo sa English. So select and go and get start. So nakalagay dito, nakalagay dito four hundred and one siya. So meron na siyang Super Mario, Mario fourteen, Mario three, Doctor Mario, Mario Birds, Turtles one, Turtles four, uh, Contra one, Contra four, and Contra seven. So marami pa dito. So okay. Marami pa. Marami pa ditong mga games na makita nyo. So ano siya, meron siyang Cage, Jackal, Rush'n Attack, Adventure Island, Adventure Island two. So meron ng Snow Brothers. Okay, Bubble Bobble, Mitsumi. So try natin itong, try lang natin itong Adventure Island. Okay. Okay, ano ba? Ba't bumalik? <laughs> Okay. Uh, okay, meron pa dito. So just in case na gusto mo siyang ibalik agad. So kung gusto mo siyang ibalik, so, so sa, yung laro na gusto mo laruin, ito lang siya at saka press and then start. So bumalik na po siya sa Super Mario. So ito, try natin yung Super Mario. Okay, try natin Super Mario. Yan po siya. So yan po yung Super Mario at saka select player and then go and then ito talaga. So ito, ito, stock up na tayo dito. So Oh, hindi na. Hindi na ako makapag-ano dito. So, sobrang taas na niya. Okay. <laughs> Dito, dito talaga ako mag-i-struggle sa Super Mario eh. So, okay. Okay, dito talaga ako mag-i-struggle sa Super Mario. So, yung ganyan mga ta-, mga matataas. So, balik lang natin. Okay, so okay, na-test niya, na-test na natin, hindi ba? So, na-test na natin. So, skip na tayo sa Super Mario. Okay. Okay, meron dito na itong Contra. So, dito, dito tayo sa Contra. Okay. So, napaka-nostalgic naman talaga yung mga laro dito eh. So, ano talaga. So, okay. Okay.
So yun po siya. Okay, so So yun po yung ano, yun po itong uh, kagandahan niya po pala dito. So ano, na uh, lipat na tayo sa isa pang uh, handheld console retro. So lilipat na po tayo. So okay, uh, uh, before pala, before ko pala tayo lilipat, so ipapakita ko muna yung clip doon sa pag connect ko nito sa T V. So meron ako, meron akong meron akong meron akong meron po akong uh, clip na video, meron po akong sample video po na, na nakakonect na ito sa T V. Okay, so papakita ko sa inyo. Okay.
Okay, this is guys, this is it. Uh, it's working. It's working, and yes, it is good. And let's try some game. Okay.
Great job guys, great job. Love this game.
So ayun, tapos na po pala tayo sa ano, tapos na po pala tayo sa ano, tapos na tayo so sa isang Game Boy handheld at saka at saka nakita nyo kung ma-, paano, paano na i-connect sa T V. Okay, so ngayon ay dito na po tayo sa ito sa retro handheld ito, para siyang PlayStation Portable. Okay, so ang uh, ano, kagandahan nito kay meron din siyang, meron pala siyang trigger dito. Okay, meron siyang trigger. Pagkatapos meron din siyang Joy-Con dito. Okay, meron siyang Joy-Con. Actually, matigas lang siya. At ang ginagamit ko talaga itong D-pad na ito. At saka yung mga, mga buttons dito, X Y B A na parang Nintendo, Nintendo Switch. At saka dito meron din volume up, volume up, volume down, select and start. At saka yung brand pala nito ay X six. So link down below. Okay, I will link down. At nilagay ko anong, naglagay ako ng memory card para malagyan ko rin ng kanta. Okay, pwe-, pwede siyang M P three. Uh, meron siyang camera po dito. So it comes up with an eight, it comes up with an eight gigabyte of internal memory. So meron po, uh, internal memory of eight gigabyte. Marami po siyang la-, laro. Okay, meron siyang ditong on and off, T V out, at saka headphone, U S B at saka mic. So ito pala siya. On and off, T V out, headphone, at saka so wala kasi akong, wala kasi akong connector nito eh. So three point five kasi siya. three point five millimeter po yung T V out niya. So tsaka ito headphone, okay. At dito, uh, wala naman siyang ano, dito wala siya. Okay, plain lang talaga siya. So ngayon i-on po natin siya. Naka-on pala siya eh. So Yan po siya. So, ayan po. Uh, pwede ko na siyang mai-connect, uh, pwede ko na siyang mai-connect kaso nga lang uh, sa T V, kaso nga lang naghahanap pa ako na three point five. So meron siyang Rockman dito. Meron siyang Rockman. Uh, Rockman, Contra, Battle City, The King of Fighters, Mutant Ninja Turtles, Dragon Ball, Tekken three, uh, uh, Lightning Plan, okay, Final Fight, Street Fighter, uh, Metal Slug, Crash Bandicoot, Street Fighter. Okay, so marami pa dito dito sa Game Central, marami pa dito laro dito sa Game Central. So classic games, nandito po lahat yung mga nandito pala lahat ng mga classic games dito. So ayun po siya. Stadium Games, uh, Robot Wars, Ace Combat, Barbie Groovy, Winning Post, N F L Blitz. Oh, marami ditong mga laro. So yun po siya. Marami, oh. Van Helsing, meron din palang Van Helsing dito. Okay, so Magic Gems, Pac-Man World. Okay, marami siyang laro dito. Okay. Yan siya po siya. So, Jewel Master, Jewel Fever. Actually, meron akong games dito na nilagay. So, na nandito po pala. Meron, meron akong uh, inilagay na games dito. So, nasa ba yun? So, dito po tayo sa browser. At saka, meron ako ditong games. Okay, dito ba yun? Okay, N E S one hundred plus, N E S one thousand plus. Yung N E S pala ay Nintendo Entertainment System. Yun po yung file format po ng mga laro. So, yo, ito, nandito po pala yung new upload games na galing po sa free roms dot com. So, dito po ako, doon ko po yung kinuha. Yung meron po dito Tetris, Ace Combat, Sonic Adventures, Kokoto Kart Racer, Mario Kart. Tingnan, nag-install din talaga ako ng Mario Kart dito eh, para ma-try ko. So, try po natin itong Mario Kart Circuit, okay? So, gumana talaga ito. So, gumana, gumana talaga ito. So, yun pala siya. So, try natin laruin. Ayun po siya. Ayun po siya. So, for Mario Kart Circuits. Okay.
So, yun po siya. So, yun po yung uh, Mario Kart Circuit. Okay, tsaka exit natin siya. So, pwede mo naman siya, pwede mo naman i-save yung game eh. So, pwede mo naman i-save yung game. Merong option, merong quit. Okay, pwede din resume. So, marami din pa pala dito. So, meron siyang Tetris. Okay, marami din siyang Tetris. At saka, ato, doon tayo sa home, uh, home menu. Na nandito, nandito yung may Tekken three at saka Street Fighter. So, try natin yung Tekken three. Okay, so, okay. Ito pala siya yung Tekken three. Okay, so, okay.
So, okay, yun po siya. Okay, yun po yung, uh, ano, yun po pala yung uh, sample game ng mga laro. So, meron pa dito mga laro. So, itong Dragon Ball. Okay, at saka The King of Fighters, Final Fighter, Metal Slug, Crash Bandicoot, Street Fighter. So, yun po yung mga marami pang ano dito. So, it comes up with a music player also. Meron siyang music player. Okay, ito, meron siyang music player, <laughs> all music. Talagang, na, ano talaga, mayroon talaga mga kanta dito eh. So, mayroong mga kanta din po dito. So, okay, uh, ayun. Meron siyang mga love songs po dito. So, meron siyang, uh, meron din siyang, meron din siyang photo album. Meron din siya dito. So, uh, director list. So, ayun, makikita mo dito yung mga pictures. Okay. Uh, ito, mga sample pictures na ito dito sa, <laughs> dito lang pala ito sa kwarto ko. So, yun po pala siya. Next. Ayaw mag-next. Eh, okay.
Okay. Yun po siya. Ay, dito lang po yan sa kwarto ko. So, mga sample pictures lang yan dito sa kwarto. Okay. At saka, yung kagandahan din dito ay meron din po pala siyang camera. Kasi di ba, di ba? Sinabi ko meron din siyang movie. Meron siyang cinema. Pwede po siya makapag-play ng, ng mo-, pwede, pwede rin siya makapag-play ng movie dito. Actually, merong, merong movie dito eh. So, ito, meron siyang sample movie dito. Okay, try natin. Okay, ito po pala siya. Okay.
Now. You can stay here for a few more minutes while I put my things away. You, what are you doing?
Nothing.
Scram! When a legendary
So, meron siyang, meron siyang nilagay na sample movie dito.
Someone broke into the Yankees locker room.
So, hindi ko in-expect na naglagay sila ng sample movie dito.
What are you looking at? It was your shift. You're fired. The Yankees own.
So, meron silang nilagay na sample movie. So, wala silang, okay, wala tayo itong ano, okay. Ito yung camera niya. So, nandito pala yung camera niya. So, meron capture, video recorder, at P C camera. Pwede din gawin ito. Pwede pala itong gawin P C camera. Okay. At saka, yung tools niya, meron siyang calculator, calendar, stopwatch, recorder, tsaka library. So, hindi ko na-check itong library. So, ah, okay. Library pala ay notes pala, notes. Okay, notepad, recorder, tsaka stopwatch, calendar, tsaka calculator. So, meron siyang calculator talaga dito. Ayun, no? Meron siyang calculator. So, okay. Meron siyang calculator dito. Yan pala siya. Yan po, yeah. Okay, di ba? Okay na, okay rin pala siya. So, yung browser niya ay, yung makikita niyo po dito yung ebook, flash game. So, nilagay ko dito yung mga kanta. So, may, may ito din lagay ko. So, okay, at saka yung settings niya, ah, nandito yon. Effect setting, display, power saving, date and time, language, T V out, at saka advanced. So, dito po yung T V out na pwede mo siya gawing, gawing handheld console, at saka ito po yung gamitin mo at saka makapaglaro ka ng games doon sa T V. So, player information nito pala siya, font size, at saka ito memory, uh, check system, yung system niya. Okay, ito pala yung system niya. Okay. Uh, cancel na lang tayo. So, ayan po siya. Okay. So, nakita niyo po yung kabuuan po. Okay.